Capricorn, ngayong araw taglay mo ang isang positibong aura ng kahusayan, kaya ito ay isang mainam na pagkakataon upang harapin ang anumang deal o transaksyon. Kung may mga pakikipag-usap ka tungkol sa negosyo, lalong-lalo na sa pamilya, mas makabubuti kung ipahayag mo ang iyong mga nalalaman upang magtulungan kayo ng maayos. Kung sakaling wala kang matanggap na suporta mula sa kanila, maaari mong ipagpaliban ang iyong mga plano sa ngayon. Iwasan din ang pakikipagkita sa mga kaibigang maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastusin o ibang komplikasyon. Sa pera, kung may extra kang pera, magandang ideya na magbigay ng tulong, lalo na sa anak mong may sariling pamilya. Hindi lamang ito makakatulong sa kanila, kundi magdudulot din ng positibong enerhiya sa iyong pinansyal na sitwasyon. Mag-ingat sa paggastos at panatilihin ang pagiging masinop upang mapanatili ang balanse ng iyong mga pananalapi. Sa trabaho, kung napapansin mong may mga hindi tamang gawain ang mga kasamahan mo, huwag matakot na ipaalam ito sa iyong boss. Harapin ang mga isyong ito ng buong tapang at katiyakan, dahil ito ang paraan upang mabigyang linaw ang mga sitwasyon at magbukas ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Ang iyong katapatan at katatagan ang magiging daan tungo sa mas maayos at produktibong kapaligiran sa trabaho. Sa pagmamahalan, bigyang halaga ang oras at pagmamahal na inilalaan mo sa iyong minamahal. Ang bukas na komunikasyon at patuloy na pagsuporta sa isa't isa ay magpapatibay sa inyong relasyon. Maging sensitibo sa mga pangangailangan ng iyong kapareha, at ipakita ang iyong pagmamalasakit sa mga maliliit na paraan na magdudulot ng masayang samahan. Kabuuan, ang araw na ito ay nagtuturo ng kahalagahan ng tamang pagpaplano at pagiging organisado. Ang pagtutok sa mga aspeto ng iyong buhay tulad ng pera, trabaho, at relasyon ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Ang iyong mga masuswerteng kulay ngayon ay color blue at color gold, mga kulay na magdadala ng lakas at kasaganaan. Tandaan din ang mga numerong number ten, number twenty-seven, at number twenty-five, na magbibigay ng swerte sa iyong mga gawain. Huwag kalimutan, Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay sa iyo ng gabay mula sa mga bituin, at inspirasyon para sa bawat hakbang na gagawin mo.